Hello everyone! Grabe guys, si V P Sara dinumog sa Hong Kong! Grabe, wow! Grabe yung pagmamahal ng mga O F W talaga sa mga Duterte. Grabe! Kaya guys, ting panoorin natin 'to.
Ang bulong ay kumalat na,
Itaas natin ang ating mga bandila!
isa ang nais nila,
Huwag lang po tayo magkagulo.
isigaw ang nadarama.
Antayin na lang po natin na pupunta po sa inyong mga lugar si Vice President Sara Duterte.
Pilipinas, muling magsama-sama.
Huwag po nating dumugin.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Grabe 'no? Grabe yung mga tao.
Laban niya ay laban natin.
Woo!
Pilipinas, Duterte pa rin.
Galing ng composer ng kantang 'to. Grabe.
Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal
Huwag lang po tayo magkagulo, mga kapatid, mga kababayan.
na muli kitang makita.
Antayin na lang po na makapunta po si Vice President sa inyong mga lugar.
Pilipinas,
Grabe 'no, go na go talaga si V P Sara mo alam mo yung hindi na niya maintindihan kung kaninong cellphone yung kukunin niya. Grabe.
bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Tingnan. Hindi na niya maintindihan kung kaninong cellphone yung kukunin niya, eh.
Pilipinas, Duterte pa
Sobrang daming namimigay ng cellphone.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na Nagmamahal sa atin.
Oh, oh, oh. Alam mo yun, pwede naman silang gumanon na lang, oh, mag-selfie na lang sila, mag-groupie na lang sila, hindi yung ibibigay pa nila yung <laughs> cellphone kay V P Sara. Nalito tuloy si V P Sara. Meron pa niyan, alam mo yung maiinggit or ma alam mo yung madi-disappoint na hindi kinuha ni V P Sara yung phone niya. Dapat hindi na lang kasi, dapat sila na lang talaga, alam mo yung mag-selfie.
Laban niya ay laban natin.
Grabe guys, sobrang daming tao.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Tignan mo, oh.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Samantala, tayo rin po ay sabay na sinasamahan ng ating mga kababayan sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Diyan po sa Baguio City, sa Santa Maria, Bulacan, sa Barangay Batasan Hills, Quezon City, sa Cainta, Rizal, sa Imus, Cavite, sa Liloan, Cebu, Roxas City, Capiz, General Santos City, Plaridel, Misamis Occidental, Malaybalay, Bukidnon, San Francisco, Agusan del Sur, Ilang, Davao City, Talomo, Davao City, Matanao, Davao del Sur, at Nabunturan, Davao de Oro,
Grabe. Grabe.
Pilipinas,
at
Grabe guys, wow! Alam mo yung nagkakaisa talaga yung buong Pilipinas, 'no? Hmm, talagang P D P Laban talaga tayo.
marami pang mga lugar sabay-sabay nakikiisa sa atin ngayong araw na ito.
bayang minamahal,
Grabe.
lagi kang ipagdarasal
Wow, ang ganda ng mensahe ng kanta 'no? Sobrang galing ng mensahe ng kanta, galing.
na muli kitang makita. Pilipinas, bangon may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Pilipinas, Duterte pa rin.
Alam mo hindi ko makikita sa history ng Pilipinas na ganito ka-love yung, ah, isang alam mo yung yung Vice President or President siguro ano yung, ah, makikita mo talaga na na alam mo yung nirerespeto sila, ino-honor sila, pero alam mo yung love? Hindi mo talaga sa kanila lang talaga naramdaman yung love ng mga tao talaga, grabe. Kasi iba talaga sila magserbisyo, eh. Alam mo sobrang daming pang paninira pero wala naman silang hindi talaga nila ma alam mo yun, mapupuna yung mga proyekto na nangi nagawa. Alam mong pagkaupo pagkaupo talaga ni Duterte alam mo yung nagbago lahat sa Maynila, grabe. Kaya guys makikita mo talaga yung serbisyo.
Pilipinas, Duterte pa rin. Ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Alam mo sa labas nito guys, sa labas ng stadium nito, grabe sobrang daming tao din yung nakalinya.
Pilipinas, Duterte pa
Grabe sobrang daming tao ang hindi nakapasok, sobrang daming O F W na hindi nakapasok. Grabe 'no, ang dami na nga oh, ang dami ng tao dito, ah, pero madami pa ring tao sa labas.
Pabulong ay kumalat na. Isa ang nais nila, isigaw ang nadarama.
Alam mo yung halos nakikita mo babae 'no, sa Hong Kong talaga mostly ng mga O F W babae talaga, eh. Alam mo yung kung sa Japan ang dami, naku ito mas grabe. <chuckles> Sobrang dami nito, grabe.
Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin. Ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban
Oh, tingnan mo yung babaeng naka-cap ng puti, gusto pa talaga niyang ibigay yung cellphone kay V P Sara. Kung nag-selfie na lang siyang gano'n 'no, kasama yung makikita si V P Sara, ang dali-dali lang naman, eh. Kaysa sa yung oh, malito na tuloy si V P Sara.
niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita.
Grabe.
Pilipinas, bangon may pag-asa pa.
Naku, sa ibang alam mo yung sa ibang party, alam mo yun, sa ibang Naku, sa ibang mga sa ibang party hindi ka makakakita ng ganito. Hindi ka makakakita ng ganito. Alam mo yung makikita mo kung binabayaran o hindi. Kasi 'pag binayaran, nagpunta, pero alam mo yung walang kaimik-imik, wala lang sa kanila. Pero ito guys, grabe makikita mo talaga, wow! Nagkakagulo yung mga tao. Ito yung totoong walang bayad. Alam mo yung mga tao sa kabila ano lang, eh, sa ibang party, ano lang, alam mo yung nag-e-enjoy sila kasi nandiyan si Andrew E, merong mga artista, alam mo yun, galing Eat Bulaga. <chuckles> Pero naku, dun lang sila nagkakandamayaw pasigawan, pero pagdating sa mga wala. Kaya ito talaga guys, ito talaga yung genuine na pagmamahal.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Na grabe oh, naka-kiss pa talaga si madam. <chuckles> Oo, wow!
Laban niya ay laban natin.
Grabe, oh. Alam mo yung, ah, alam mo yung grabe yung pag, ah, ano niya na maka-picture siya kay V P Sara pero kinuha talaga ni V P Sara, hindi tulad ng iba, alam mo yung bigay ng bigay. <chuckles> Siya talaga, eh, ano sariling sikap siya na makapag-picture, eh. Oh, kinuha tuloy ni V P Sara, yun yung maganda.
Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Oh, hindi naman <unintelligible> hindi na maintindihan ni V P Sara, eh. Oh, yung mag mag-selfie ka na lang kasi na makikita si V P Sara, eh, huwag mo na ibigay. <chuckles>
Ang tunay na nagmamahal sa atin.
<chuckles>
Laban niya ay laban
Oo. <laughs> Sabi ni V P Sara ang tagal-tagal, kinuha na lang niya. <chuckles>
natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte Pa rin.
Wow. Grabe, nakakataba ng puso. Nakakataba talaga ng puso yung ano, yung, ah, pagmamahal ng mga mga O F W sa Hong Kong sa mga Duterte 'no? Wow, galing-galing! Naku, talaga namang P D P Laban straight tayo, V P Sara for President! <chuckles> Thank you guys for watching. Bye!